Hello mga ka-empleyadong magbubukid, for today's video is mangangilaw naman tayo ng bayuko na pang-ulam. So ano pa hinihintay ninyo, tere, samahan nyo ako sa aking journey sa pangunguha ng bayuko. Unang lusong palang nakakuha agad ng bayuko, one down sabi sa COD, haha. Agad nga natin itong inilagay sa ating sako, baka makatakbo pa, joke hehe. At sa una-unahan nga ay may nakita ulit tayong bayuko, kinuha ko agad at masyadong mailap, bayuko sa amin natakbo, joke lang po hehe, muntik ko pa nga matapakan ng isang bayuko, durog ka sana haha. At sa sunod na spot na ating napuntahan, isang bayuko ang ating namataan umaakyat sa puno, buti ating naabutan, kainaman sana ang pag-akyat ko sa puno niyan para sanang tayo si Spider-Man hahaha. At sa unahan agad naman nating naspota ng bayukong sa tabag ay gumagapang, daputin na natin at baka pa sa tabag ay malaglag haha. Sa taas naman ng tabag ay isang bayuko na naman ang aking namataan, ay hayain na yan, hindi kaya ng powers akyatin yan hahaha, buti sana kung ako si Elastic Man abot ko sana yan hahaha. At sa di kalayuan isang tumpok ng bayuko ang ating namataan, jackpot na naman hahaha. At sa unahan naman isang bayukong tilos na paborito ng ating kaibigang Boknoy ang sulong gumagapang hausad naman, parang ako lang, joke haha. At kung may solong bayuko sa unahan naman may nagadate na bayuko na lapad naman ang ating namataan, sorry na lang at naistorbo ko ang inyong lambingan haha. Uuwi na sana ako kaso isang eksena ang aking nakita, bayuko na tilos na gumagawa ng himala hahaha. Pagkatapos nga namin mangilaw, amin ang binilang ay humigit kumulang hindi mabilang haha. Agad nga natin itong pinasilid kay tatay sa lalagyan para naman maisaplang na sa lutuan at nang makahigop ng sabaw. Kayo ba guys, humihigop din ba kayo ng sabaw ng bayuko? Meho natagalan si tatay sa paglagay sa lagayan, ikan amada pa para magkasya sa lalagyan, yari ka na bukas ulam na yan. Kinaumagahan ay atin ng tinadtad ng pinong-pino ang bayuko at nang mailuto na sa adobo sa gata na ating paboritong ulam. Ay hayan na guys ang adobong bayuko. Salamat sa panonood.